Araw-araw <laughs> na nga Trabaho ulit-ulit <laughs> Ay ulit-ulit na buhay Okay guys Magluto Tapos agad wala kayong pot holder tinatapon na lang ang mga takip tapos pag ng ano pag ayaw nyo magugas pag ayaw nyo tapon nyo na lang yan kanya no tapon nyo <laughs> oh, na lang Tumbrang naman Araw-araw na nag-hugas. <laughs> Nakakapagot na. Araw-araw na trabaho. Ulit-ulit. <laughs> Matapos tapos sa pa yung ulam mo. Tutuyuin ka talaga sa utak. <laughs> Patay na pala. O, hindi ko pa napatay.